Kamusta mga ka-WokWithLan? Narinig niyo na ba si Congressman Zaldy Co? Trending dahil sa kanyang malalang na sakit di umano. Pero teka, mas malalim pa ba sa baha ang isyong ito? Alam niyo po, si Zaldy Co ay sanggang dikit yan ni Dong Gonzales ng Pampanga. At hindi na rin mahagilap yata di umano si Cong, pero sabi ng kanyang anak ay nasa San Fernando naman. Akala ko po ba taga Mexico yan? Bakit may bahay pa sa San Fernando? Nakikita niyo po ba yon? Okay. May connection kaya ito sa kanilang mga pagtatago? Di umano, ha, sa 17 bilyong pisong flood control projects na pinag-uusapan sa Kongreso. Okay. Mga kababayan, ito hindi lang chismis, ha? Ito'y tungkol sa pera, korupsyon at ang laban ng kabataan at OFWs para sa mas maayos na Pilipinas. Kaya sumali na sa #WokWithLan. Let's walk this issue with humor, facts at matinding birada. Okay, mabuhay mga ka-WokWithLan sa Pilipinas, Dubai, Canada, Japan, at saan man kayo naroroon. Ako si Lan, ha? Ang inyong boses sa #WokWithLan para sa kabataan at OFWs mula Quezon City hanggang Riyadh. Ngayon, tatalakayin natin ang malalang sakit di umano ni Congressman Zaldy Co at ang mainit na issue ng flood control projects na may halong korupsyon. Hindi lang ito tungkol sa kanyang kalusugan, kundi tungkol sa pera ng bayan, lalo na sa 2025 elections. Yan, ha? Oh, actually, nag-ano po itong mga flood control projects na ito mula noong 2022 hanggang sa kasalukuyan. Kaya po under ito ng Marcos administration. Okay, mga kaibigan, bago tayo mag-dive, i-hit nyo na yung subscribe button, i-like, i-share, at mag-comment ng WokWithLan sa baba. Kung gusto nyo suportahan ang content natin, magpadala ng super thanks para sa mga nasa Sydney, Singapore, o Los Angeles. Every peso counts or every dollar counts, mga kaibigan. Oh. Kaya mga ka-WokWithLan, maghanda na. Ilang mga minuto na puno ng kwento, birada at totoong usapan. Let's walk this, mga kaibigan. Una, pag-usapan natin ang malalang sakit ni Congressman Zaldy Co. Di umano, ayon sa balita, si Co na dating Appropriations Chairman at ngayon ay Ako Bicol Party List Representative ay nagpunta na sa US para sa medical treatment. Ha? Hindi ba kaya dito sa Pilipinas yan? Pero mga kababayan, hindi ito basta sakit. Ito ay naging usap-usapan dahil biglang nawala si Co sa Kongreso simula noong July 2025, lalo na't mainit ang investigasyon sa flood control projects. May mga nagsasabi, political stunt ba ito para iwasan ang investigasyon o totoo nga bang seryoso ang kanyang kalusugan? Okay. Susunod po. Base sa ulat, si Co ay may seryosong health condition na nagdulot ng kanyang pagliban sa mga sesyon sa Kongreso. Pero bakit big deal? Kasi biglang dating Appropriations Chairman, siya ang nanguna sa budget deliberations noong 2025, kabilang mga proyektong flood control na ngayon ay pinag-uusapan dahil sa umano'y korupsyon. Langya. Ito si Zaldy Co, Dong Gonzales, yan yung mga yan. Alam niyo po ba, no, sinasabi kay Vice President Sara Duterte dati, sumagot ka. Pag hindi ka sumagot, ay involved ka sa corruption. Ini-interview pa yan. Ngayon kayo magsisasagot, mga ewan. Kaya kabilang mga proyektong flood control na ngayon ay pinag-uusapan dahil sa umano'y corruption. Kung wala siya, sinong sasagot sa mga tanong ng kabataan at OFW sa kanyang distrito? Ay hindi po yung iba distrito, pero ito party list, parang national in scope ito mga kaibigan. Eh, no? Alam nyo, kung sakit ang pag-uusapan, baka ang tunay na sakit ay yung 17 billion pesos na parang nadisgrasya sa baha. <laughs> Pero seryoso, kung hindi kaya ni Congressman Co, bakit hindi magbigay daan sa mga batang leader na may puso para sa bayan? Shout out sa Gen Z sa Cebu, Davao at Taguig, mga kaibigan. Ngayon, pagtuunan natin ng pansin ng flood control projects. Ayon sa ulat, mahigit 17 bilyon ang nalink sa opisina ni Congressman Co, kabilang ang 4 billion pesos na umano'y napunta sa mga party list na kaalyado niya, tulad ng Ako Bicol at Barangay Health Workers. Teka, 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 17 billion pesos. Para saan ba ito? Ang sabi ha, para sa flood control projects na dapat magproprotekta sa Metro Manila, Bicol, Pampanga at iba pang lugar. Pero bakit parang wala pa rin pagbabago tuwing umuulan? Okay ha, dagdag pa rito. Si Co ang nagtatag ng SunWest Incorporated, isa sa top 15 flood control contractors sa bansa na may 79 na proyekto na nagkakahalaga ng 10 billion pesos. Ang isa pang kumpanya, Hightone Construction, ay umano'y konektado sa kanyang kapatid, si Christopher Co. Pero sabi ni Co, nag-divest na siya ng share sa SunWest noong 2019. Pero alam naman po natin, kahit nag-divest ka, no, ay parte ka pa rin ng pagmamay-ari nun. Wala, wag po tayong maglokohan. Okay? Ayan, AD, yung AD Gonzales, dyan sa Pampanga. Ewan ko po ha, pasensya na po kayo. Bakit po tayo very energetic, ha?
Kasi alam niyo po ba, kung biruin mo po, kaya nga ginawa yung ano yung flood control na yan, the seawall, etc., para protektahan ang mga bahay, ang mga palayan. Pero tignan mo, halos mamamatay-matay na yung mga nandun. Na? Sino nakinabang? Apektado ba itong mga itong contractors na ito? Hindi po. Kasi nasa malalaking bahay po yan, lupain sa mga probinsya. Okay, nasa Forbes Park, nasa Ayala, Alabang. Kailangan po natin magalit. Kailangan po natin magalit. Ha? Hindi lang po magalit. Huwag na po natin tangkilikin, ha? Ang mga politikong mga ganyan. Sinasabi ko na nung nakaraang eleksyon, hindi nyo ako pinaniwalaan. Ha? Inelect nyo pa siya na yung anak pa, ha? Vice Mayor, congresswoman nyo pa. O, tingnan nyo ngayon. Eh di tama si #WokwithLan. Okay? O, di ba? Para mga teleserye ito, mga kaibigan. Ang tanong, totoo bang walang conflict of interest? Lintek na yan talaga. Okay. Ito, sa kabilang panig naman, sinabi ni Co ng Bicol Region na kinakatawan niya, no? Yan. Hindi lang Bicol Region, ha? Buong Pilipinas. Kasi party list yan, eh. Ha? Okay. Ha? Naku talaga, grabe. Ay, ano talaga, connivance po ito, mga congressmen and women. Hindi na po tayo nadala. Mula pa po yan ng panahon ni Mitra, ha? De Venecia, ha? Villar, Belmont, lahat po yan, no? May issue po yan. Kaya nga po, no? Si Martin Romualdez, gustong maging presidente ng Pilipinas, hindi po mangyayari yan. Wala pong magiging presidente na Speaker of the House. Yan po ang katotohanan. Okay, ha? Nako talaga, nakakagigil. Ha? Sabi niya, ang Marcos administration daw, no? Talagang, at ang Romualdez-led Congress ay tumigil na sa pagpupondo ng mga proyekto ang hindi naman epektibo. Lintek talaga. O talaga dapat mga, ay nako, kaya tayo dapat magalit, no? Magalit po tayo. Okay, iyan po natin. Tama po yan. Na malaman ng mga, sabi, matagal ko na po sinasabi yan, na mga, ano, yung mga deputy speaker, senior deputy speaker, talaga yung bulk po yan. Miyembro po sila ng small committee, nung bicameral committee, nag-i-insert lang po yan. Yan po ang katotohanan dyan. Ngayon, bakit ka matutuwa? Ha? Imbes na sweldo yan ng mga guro, tumataas, itinataas. Ha? Nakuha niyo po ba? Ang gusto natin ibig sabihin dito, no? O, tulad ng rock netting na nagkakahalaga ng 200 billion pesos, ha? Nung panahon, ha? Nung sino mang presidente. So, sino ang tama? Ang mga kritiko ba nagsasabi may corruption o si Co na nagsasabing maayos ang ginagawa nila at si Gonzales? Maniniwala po ba tayo doon? Huwag po tayong basta-basta maniniwala. Inuuto lang po kayo niyan. Ha? Kaya po, next time, please, huwag na po tayong mag-elect ng mga, ayan, ito, sa Zamboanga, ayan, yung nawala na yun dyan, isang contractor din daw dyan. Okay?
Sa Pampanga po, please, yung mga contractor, congressman dyan, yung pamilya, alisin na po natin yan, parang awa nyo na, dyan sa Bulacan. Okay? Saan pa? Yung mga party list representatives na yan. Alisin na po natin sila. Parang awa nyo na po. Ha? Eh, pero, sabi, siyempre, pagdating ng 2028, si Sara Duterte na ang ating Pangulo, ay talagang tanggal itong mga hinayupak na ito. Okay? Yan. Pero alam mo, magaling to si Gonzales eh. Talagang, alam mo, sa panahon ni Aquino, wow, talagang sanggang dikit, no? Panahon ni Gloria, ganun din. Panahon ni Duterte, ganun din. Okay? Yan. Ngayon, panahon ni Marcos, ganun. Ang galing, para bang ano, isang ahas na nag-uunyako. Yan. Yan po ang katotohanan dyan. Okay? Kaya po, maniniwala kayo kay #WokwithLan. Okay? Pag sinabing huwag iboto, huwag iboto. Okay? Yan. Talagang, kasi tayo po ang nagdurusa, no? Year in, year out, laging baha. Mas tumataas pa ang baha. Okay? Bakit po ganun? Dahil po sa mga kurakot na ito. Kaya kailangan po nating magalit. Ngayon, pag-usapan natin kung paano naapektuhan ang mga kabataan at OFWs. Una, para sa mga kabataan sa Quezon City, Manila at Iloilo, ang mga substandard na flood control projects ay nangangahulugang mas maraming araw na walang pasok, nasirang gamit at panganib sa kalusugan. Ayon sa datos, 63% ng mga botante sa 2025 ay Gen Z at Millennials. So ibig sabihin, may pag-asa pong maka-elect sila sa 2028 ng isang presidente, no? At ay walang iba, ang presidente na yan ay si Vice President Sara Duterte. Kayo ang magpapasya kung sino ang mananagot sa mga ganitong issue. Okay, para naman sa mga OFW sa Saudi Arabia, Hong Kong at Australia, ang isyong ito ay personal. Ang mga remittance ninyo ang tumutulong sa mga pamilya sa Pilipinas. Pero kung ang mga proyektong tulad ng flood control ay puno ng anomalya, parang sinasayang lang ang pinaghihirapan ninyo. Halimbawa, si Congressman Co ay nangako ng mas maayos na infrastructure para sa Bicol. Pero kung totoo ang mga alegasyon ng korupsyon, paano natin mapagkakatiwalaan ang mga ganitong leader, mga kaibigan? Diyan din sa Pampanga, paano natin mapagkakatiwalaan kung pinatayo, nasira agad? Okay? Kung ang mga flood control projects ay parang teleserye, si Congressman Co ang leading man na laging nawawala sa eksena. Pero seryoso, mga kababayan, kailangan natin na mga leader na lalaban para sa tunay na solusyon, hindi yung mga pangako lang ang laman. Shoutout sa ating mga OFW sa Abu Dhabi, Toronto at Sydney, Australia, mga kaibigan.
So, anong gagawin natin, mga ka-WokWithLan? Una, kailangan nating maging aktibo tayo sa 2028 elections. Tanggalin na po natin lahat yan. Ha, sa mga kabataan sa Davao City, Antipolo, dyan sa San Fernando, Arayat, Mexico, Magalang area. Ay, nako, Angeles, Pampanga, shout out sa inyo. Magparehistro na kayo ha. Sa mga OFW sa Qatar, Singapore at UK, gamitin ang overseas absentee voting kasi ang boto ninyo ay boto para sa mas maayos na flood control at mas magandang kinabukasan. Pangalawa, kailangan maging maingat sa fake news. Ang chismis tungkol sa sakit ni Congressman Co at ang flood control projects ay madaling mapalaganap sa TikTok at Facebook. Kaya mag-fact check tayo ha. Shoutout sa mga fact checkers sa Cagayan de Oro at Makati. Ay, nako, pangatlo, suportahan natin ang mga kandidatong may tunay na plano para sa flood control. Halimbawa, ang mga bagong mukha sa Kongreso na nagtutulak ng transparency at accountability ay maaaring magbigay ng solusyon. Pero syempre, ikaw ang magdidesisyon, ikaw ang boss sa eleksyon. At syempre, huwag kakalimutan, Vice President Sara Duterte. Okay, kaya mga ka-WokWithLan, ano ang take away natin? Ang malalang sakit ni Congressman Zaldy Co ay hindi lang tungkol sa kanyang kalusugan. Ito'y tungkol sa kalusugan ng ating demokrasya at ang 17 bilyong pisong flood control projects na dapat ay para sa bayan. Ang 2025 elections ay pagkakataon para sa kabataan at OFWs na baguhin ang sistema. Kaya sa mga nasa Jeddah, Toronto o Batangas City, gamitin ang kapangyarihan ng boto nyo. Okay, kung nagustuhan nyo itong episode na ito ha, i-smash nyo na yung like button, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan nyo sa Dubai, Hong Kong at Los Angeles. Mag-comment ng WokWithLan sa baba at sabihin nyo kung ano ang tingin niyo sa flood control issue. At syempre ha, suportahan ang #WokWithLan sa pamamagitan ng Super Thanks para makagawa pa tayo ng mas maraming content para sa inyo mga kaibigan. Hanggang sa susunod mga kababayan, WokWithLan para sa kabataan at OFWs ha. Ay, maraming salamat at mabuhay ang Pilipinas.